Uy! Uy! Boy, bilisan mo! Dali! Dali!
Ay! Ay! Bata! Ay! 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 Tigil! Tabi kayo!
Boss, ano?
Hoy! Sama ka, no? Ayun sila! Doon tayo! Ayun! Huli mo! O kayo! Huwag kayong kikilos!
Boy! Pagkatapos ito, matututo kang pumili ng teritoryo papasukin mo.
Huwag tatakbo! Mga pulis to! Taas ang kamay!
Sandali po, mamaya na po kayo tumawag, ho?
Oh, nasan yung suspect na sinasabi ninyo?
Doon ho.
Ma'am, ito ho ang nang-snatch ng bag niyo. Kaya lang eh, ayaw hong umamin.
Hindi yan. Di ba ang binigay kong description sa inyo may kalakihan ng katawan? Mga ganyan nga, pero hindi ganyan kaitim.
Kasi siguro niyo ho na hindi nga siya.
Oo, sabing hindi yan eh. Buti pa, ialis nyo na yan at baka makompromiso pa pati ang sir nyo.
Yes, ma'am. Sige, kalagan yan. Pasensya ka na, boy. Napagkamalang ka eh.
Yun na nga ho sama nun eh. Napagkamalan niyo lang ako, pinahirapan niyo na ako. Ganyan ho ba talaga kayong lahat ng mga pulis?
Abay, kasalanan mo yan, boy. Police character ka eh. Kahit na hindi malaking kaso ang kinasangkutan mo noon, may police record ka. At kahit na anong bagay ang nangyari, natural, kayo ang suspect. Kaya ikaw ang unang-unang dadamputin. Boy, bakit hindi ka magbago ng buhay? Mag-iba ka ng linya. Maghanap ka ng legal na trabaho.
Tagal ko na hong ginagawa yan. Pero pag nalaman na ho nilang meron na akong police record, inaayawan na nila ako.
Sa bagay na yun eh, baka sakaling matulungan kita. Pagbalik ka sa akin kahit na anong oras. Kung talagang seryoso ka.